Good morning, mga idol. Padagat sa ta, mga idol. Manginhas mi, mga idol. Location Ibo, Lapu-Lapu, mga idol. Kuyog din ako panginhas akong manghod, mga idol. Tanawan niyo, mga idol, oh. Sige sa tanaw-tanaw, mga idol, ug ang tropa, mga idol. Lima mi ka motor di ani, mga idol. Yang tirada, mga idol, kasag, mga idol. May lang masurtihan, mga idol. Tanawa tin-aw king tubig, mga idol, oh. Di lang kay palabi kisaw, mga idol, aron dili siya malubog, mga idol, dali niyo mamata mga kinason, mga idol. Kung di mo kamao mamata, mga idol, sayon ra kay ni. Kumot-kumuta ng lapok ug bahas, mga idol, makakuha ra gyud mo litob, mga idol. Kugyahan lang mong magkumot-kumot sa lapok aw makasud-an gyud. Tawa, mga idol. Pag na address unahan di akong mga kauban, mga idol. Atong tanawon kung unsay kuha nila, mga idol. Dara silang duha, mga idol, oh. Si Boss Irwin o si Jerly. Awa, mga idol, unsa inyong kuha? Dara punaw, mga idol. Ug kanang usa, mga idol, oh. Atong tanawon nila ang sudlanan sa kuha, mga idol. Daghan na bagsud. Uy, daghan naman gid, mga idol, oh. Ah, magkugi lang gid, mga idol, makasud-an gid, mga idol. Location ni, mga idol, nga sa Ibo, Lapu-Lapu, mga idol. Napos Boss Benji, mga idol, oh. Dako kay ngisi kay nakakuha gid siya, mga idol, no. Lah, kadako is punaw yang kuha, mga idol. Iyang itbag, mga idol, oh, yang sudlanan, oh, daghan na sa sud, mga idol. Medyo dili lang kini dako ang hunas, mga idol, ayaay lang, mga idol, pero makasud-an gid, mga idol, eh, kung makugi lang gid mo, mga idol. Nang usa, mga idol, ay. Saom-saom na ron tatawod, mga idol, kay manam nagpangkupay-kupay, mga idol, padong na din niya ni daplin, mga idol, kay medyo sugod ng tao, mga idol. Tawa, mga idol, lakaw na mga mo din akong kuha, mga idol, oh. Naa na mi sa daplin, sagol-sagol lang among kuha, mga idol. Tasa di lang kuha, mga idol, oh, nagtinan-awan sila. Awa, daghang kay kuha, mga idol, oh. Padong na may uli ani, mga idol, kay mga hapit na alas 8, mga idol, medyo gosla na, mga idol. Pili tag kilaw no ni abot sa balay, mga idol. Thank you for watching sa video, mga idol. Bye.